Aries, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Aries, sa 2-digit number ay number 6 at number 13, at sa 3-digit number ay number 1, number 2 at number 4, at sa lotto ay number 21, number 16, number 20, number 37, number 42 at number 8, na gabay ng kapalaran. Taurus, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Taurus, sa 2-digit number games ay number 13 at number 15, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 8, number 17, number 42, number 31 at number 21, na gabay ng kapalaran. Gemini, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Gemini, sa 2-digit number ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 29, number 15, number 40, number 33, number 24 at number 5, na gabay ng kapalaran. Cancer, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Cancer, sa 2-digit number ay number 16 at number 14, at sa 3-digit number ay number 3, number 4 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 42, number 18, number 35, number 10 at number 29, na gabay ng kapalaran.
Leo, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Leo, sa 2-digit number game ay number 5 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 3, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 26, number 15, number 20, number 6, number 33 at number 42, na gabay ng kapalaran. Virgo, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Virgo, sa 2-digit number ay number 19 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 33, number 21, number 10, number 29, number 17 at number 4, na gabay ng kapalaran. Libra, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Libra, sa 2-digit number games ay number 5 at number 17, at sa 3-digit number ay number 2, number 6 at number 5, at sa lotto ay number 24, number 12, number 37, number 30, number 19 at number 41, na gabay ng kapalaran. Scorpio, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 19 at number 10, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 11, number 36, number 8, number 30 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sagittarius, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap.
Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 13 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 25, number 14, number 29, number 32, number 8 at number 40, na gabay ng kapalaran. Capricorn, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 19 at number 13, at sa 3-digit number ay number 6, number 1 at number 4, at sa lotto ay number 27, number 15, number 31, number 9, number 18 at number 12, na gabay ng kapalaran. Aquarius, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 15 at number 18, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 27, number 16, number 25, number 41, number 9 at number 33, na gabay ng kapalaran. Pisces, ikaw ba ay may takot sa mga gustong magawa? Kung nasa tama ang lahat ng iyong nais ay huwag kang matakot na gawin dahil kung ang iyong puso at isipan ay malinis ang hinahangad, ay kayang magawa na matupad ang mga gustong mga pinapangarap. Pisces, sa 2-digit number games ay number 19 at number 11, at sa 3-digit number ay number 6, number 2 at number 5, at sa lotto ay number 18, number 25, number 30, number 3, number 27 at number 11, na gabay ng kapalaran.